Ang uri ng kanyang mga larawan ang dahilan kung bakit sa kabila ng kompetisyon at wala sa mismong mall ang gallery nila ni Ansel ay sadyang dinadayo ng mga tao at alam niyang ang kinunan lang niya ay isa sa mga mahuhusay niyang gawa. Napatili siya ng pag sa paghampas ng alon ay tumalsik iyon at bumasa sa mukha niya at dahil sa biglang pagkilos niya ay gumuhit ang sakit sa kaliwang binti niya. She groaned in pain. Ganun may hindi naging dahilan iyon upang hindi niya sakupin ang mga gamit at itaas sa dalawang kamay. Napatingin siya sa baybayin. Kumurap na tila ba hindi totoo ang nakikita niya. Ang kanina'y lampas sakong na tubig patungo sa baybayin ay lampas tao na dahil nakatungtong siya sa bato ay nasa bewang lang niya ang tubig. Kung bababa siya ay mga kamay lang niya ang lilitaw habang hawak ang mga gamit. Paano niya madadala sa baybayin nang hindi nababasa ang mga gamit niya? She couldn't risk the shot she had just taken. No way. Ang kamera niya hindi biro ang halaga. She had to sell a considerable number of photographs bago niya mapalitan iyon. At paano siyang makakakuha ng mga larawan kung wala ang kamera niya? And she made a vow never to ask anything from her mother since she declared her independence and started on her own. She couldn't afford to replace her equipment. And it was getting dark. Muli niyang tinanaw ang baybayin. Hindi naman napakalayo niyon kung tutuusin. Pero dahil sa mabilis na paglaki ng tubig, ay tila milya-milya ang tatawirin niya bago makarating doon. Iyon ay kung makakarating siya ng walang pinsalang magagawa sa kamera at sa buhay niya. At sa kauna-unahang pagkakataon ay napansin niya ang isang lalaking nasa kanang bahagi ng baybayin at nakamasid sa kanya. His hands on his hips. Pag-uway napuna niya ang lumusong ito sa tubig at nang sa tingin niya mahihirapan itong lumakad sa tubig ay lumangoy. Ang mga alon ay nagsimula ng maging marahas at hindi malaman ni Olivia kung papanhik siya sa tuktok ng batuhan o lumusong sa tubig. Ilang sandali pa'y nasa harapan na niya ito. Tiningala siya. Nanlaki ang mga mata niya nang matitigan ito. Sa ikalawang pagkakataon sa araw na iyon ay nagtagpo sila ng lalaking una niyang nakita sa parking lot more than a month ago. At ito rin ang bastos na lalaking nakabangga niya kanina. Umangat ang kamay nito upang kuhanin mula sa kanya ang equipment niya. No, kasabay ng pagpihit niya upang ilayo ang gamit niya mula rito, isang malakas na alon ang humampas at nauga siya sa pagkakatayo at nawala ng paningin. Kasabay ng pagtinili niya ang pagkaramdam ng mga kamay ng lalaki sa bewang niya. The grips were still hard. She could almost feel the pain on her flesh. Then her camera was snatched from her hand. Nagpumiglas siya at nagpilit bawiin sa kamay ng lalaki ang mamahaling vital lens niya. Hey, huwag kang malikot at baka mabasang tuluyan ito. Hindi ko balak nakawin sa iyo ang gamit mo.
The deep drawl and the lazy amusement na nakikita niya sa mga mata nito ay nagpakislot kay Olivia kung naaakit siya sa sinag ng araw na nagbibigay ng sari-saring kulay sa naghihiwalay na alon at lalong higit sa ngiting gumuhit sa mga labi ng estranghero. Now you're being sensible. Wika nito nang huminto siya sa pagpalag. Inabot nito sa kabilang kamay niya ang case ng kamera niya. Reflexively, bahagya niyang inilayo ang kamay, only to stop herself nang makita ang amusement sa mga mata ng lalaki. Labag sa loob na ibinigay niya iyon dito. The smile lingered on his lips habang mabilis nitong ipinasok sa case ang kamera niya. Wait here, wika nito at nag-akmang lalangoy pabalik sa baybayin. Hey, kasing halaga ng buhay ko ang hawak mo. Pahabol niya sa tansya niya kalmanteng tinig. Hindi makapaniwalang ibinigay niya rito ang kamera niya. I'll handle it with extra care. Nakakalukong sabi nito and winked at her that she gasped softly. Then he pointed a finger her at sa seryosong tono'y, huwag kang aalis dyan at babalikan kita. Malakas at malalaki na ang alon at malalim na ang tubig. You're so foolish not to notice that. I'm a good swimmer, she hissed. Kung inaasahan ng lalaking ito na basta lang siya mauupo roon at maghihintay sa pagbabalik niya, then he had to think again. The hell you are, wika nito. Don't move, hindi ako magtatagal. Pagkasabi niya, nagmadali itong lumangoy pabalik sa baybayin. Ang isang kamay na hawak ng kamera niya ay nakataas sa tubig. She was halfway to the beach nang natanto ni Olivia na nakatitig pa rin siya sa lalaki, admiring his remarkable and indescribable movements as he swam ashore. As sea gods were true, then he must be one of them. Bahagya niyang ipinilig ang ulo. How could she afford to fantasize the man when she was supposed to swim back to the beach? Of course, she didn't have to wait for him like a distressed princess waiting to be rescued. Niyuko niya ang kinalalagyan. Ang mga paa niya ay marahan at maingat na bumaba sa bato at nagsimula siyang lumusong sa dagat upang lumangoy. Subalit hindi pa man lang siya nakakaalis sa kinaroroonan ay isang malaki at nagpupuyos na alon ang humampas sa kanya pabalik sa batuhan. She almost screamed in pain nang humampas ang tuhod niya sa bato. Bago pa man siya makahinga, uli isa na namang alon ang humampas sa kanya. She grasped for the big rock, wincing in pain as something pierced her hand. Well, I was wrong. You aren't sensible after all. Wika ng tinig na lumitaw sa likuran niya. Muli napapitlag si Olivia. She'd been too busy holding on to the rocks. Hindi niya napuna nang muli itong lumangoy pabalik sa kanya. Wala sa bokabularyo ang mga salitang sumunod. Patuloy ng lalaki sa iritadong tinig. Inihilamos sa mukha ang palad upang alisin ang tubig na humilam sa mga mata. Kung nagkataong tinangay ka ng malakas na alon, ay pahihirapan mo pa ako. Hindi ko alam kung saan ka kumuha ng katalinuhan para lumusong sa bahaging ito ng dagat gayong hindi mo kabisado ang lugar na ito.
Hindi ko sinabing tulungan mo ako. She hissed. Ano ang pakialam ng lalaking ito sa kanya? Grateful are we? He mocked gently. Hindi agad nakasagot si Olivia. Kung hindi ito basta na lang lumitaw mula kung saan, ay baka nabasa na ang kamera niya. At dahil nagdidili-dili pa siya kung paano makakalangoy pabalik sa baybayin, ay nagpatuloy na sa pagtaas ang tubig at paglaki ng alon. Subalit mahusay siyang lumangoy. Inaasahan niya iyon. Hindi niya inisip kahit sandali na mapanganib ang buhay niya. And of course, her precious camera. Hindi naman ganun kalayo ang baybayin. Pero may katwiran ang lalaki. Hindi niya kabisado ang lugar na ito, ang dagat sa bahaging iyon ng lupa. And not when she was just starting to recover from her accident. Nalimutan niya ang lakas ng kaliwang binti niya ng isang linggo dahil sa butong nabugbog sa tuhod niya. At kumikurot ngayon yun. Ang kamay ng lalaki sa bewang niya ang pumutol sa pag-iisip niya. At bago pa siya makapagprotesta ay inilalangoy na siya nito pabalik sa baybayin. Put me down, I can swim. She lied in a calm voice. I believe you, he said insincerely, but for some reason, hindi mo makuhang lumangoy. She gritted her teeth. Sinikap niyang magpagaan upang madali silang makarating sa mababaw. She hated being so helpless at umaasa sa tulong ng per- impertinenteng lalaking ito. And hated herself for being aware of the man's muscular strength as it supported her body. She was too aware of the texture of his skin against her. Nang sa tingin niya ay nasa mababaw na sila ay marahas siyang kumawala. Nagmamadali siyang lumakad sa tubig na ang lalim ay hanggang tuhod na lang niya. Sharp pain pierced through her leg with each step. Bukod sa dati nang pinsala sa paa niya, naroon ang kirot ng naglasgas ng matalim na bato sa binti niya kanina nang humampas ang alon. Sa baybayin ay dinampot niya ang kamera at nilingon ang lalaki. Salamat, kasing lamig ng tubig ng dagat ang tinig niya. Dito, bahagya niyang itinaas ang kamera at tumalikod upang lumakad pabalik sa guest house. My name's Anthony, and you are Olivia? Nahinto siya sa paghakbang. Did you say his name was Anthony? Tumaas ang mga mata niya sa guest house sa itaas at pagkuwa'y ibinalik ang tingin sa estranghero. Ito ba ang occupant ng katabing silid niya? Wala sa loob na sinuri niya ng tingin ang lalaki. She knew he was tall, ages ago, up sa parking lot. Probably six-footer and yet he moved with such elemental grace. Then her eyes focused on his face. Ang basang buhok nito'y nakahawi mula sa mukha, and sunset light made his hair radiant like fine black wires. He looked to be about in his early thirties. He was ruggedly attractive. Tila ninilok ng isang mahusay na eskultor ang mga anggulo ng mukha, which not much of her type, but the artist in her approved of that. No tops, at ang tubig dagat na umaagos sa matipunong dibdib nito'y kumikislap sa panghapong araw. Hips down, he wore a thin white silk boxer shorts na nakaplaster ng husto sa katawan. He could have worn nothing dahil nakabakat naman ng husto ang Mabilis siyang nag-angat ng mukha and to her horror, she realized that he was steadily gazing on her with a wicked grin of his lips. You occupy the room next to mine, she stated flatly in her most calm voice. Umaasang dahil dapit hapon ay hindi nito nahahalata ang pamumula ng pisngi niya. Natanaw ka ni Mang Elmo sa balkonahe na nagtungo sa dagat kanina. Wika nito, not bothering to hide the grin, na tila ba ikinasisiya pa nitong halos hubad na ito sa paningin niya. At tamang kararating ko lang, inutusan niya akong babain ka rito. Yumuko ang tingin niya sa pantalong maong at kamiseta na nasa buhangin. Doon nito inilapag ang kamera niya. Lumalaki na ang tubig at nasa ibabaw ka pa rin ng bato. I've been watching you from this spot, hoping you'd come to your senses and waded back to shore. But you were too caught up with what you were doing. Hindi mo napuna ang pagtaas ng tubig. Hindi mo rin narinig na tinatawag kita. That I started to think you were deaf as well as crazy. Anger shot through her at the intended insult, subalit wala siyang balak makipagpalitan ng salita sa estrangherong ito. Let him think and say what he wanted to. She couldn't care less. Ngayon niya nararamdaman nang husto ang pagod. She'd been driving for hours since this morning at napinsala pa yata na niyang muli ang binti niya. Perhaps this stranger was right. She was crazy. Nakaakma siyang tatalikod upang lumakad pabalik sa guest house ay sinawakan siya nito sa braso. I'm sorry if I was rude at the store. Wika nito. Nagmamadali ako. May hinahabol akong taong tatawagan at makikigamit lang ako ng nag-iisang telepono sa bayang ito at sa tindahan lang mayroon. Nagkibit siya ng mga balikat. Nagpatuloy sa paglakad papaika. Your leg's bleeding. Puna nito na muli siyang pinigilan sa bar. Far from my heart, binawi niya ang braso at muling humakbang. Hindi ka umiika ng dahil lang dyan. What's wrong with your left leg? None of your business. Friendly are we? Hindi siya sumagot at nagpatuloy sa paglakad at bawat hakbang niya. Tila may karayom na tumutusok sa binti niya. Ang sumunod niyang nalaman ay dalawang matitrimunong braso ang nagpaangat sa kanya mula sa buhanginan. What are you doing? She said in a distant and icy voice, hoping he'd put her down. Pinulikat ka at masasaktan ka lang lalo. Nagagasgas pa ng bato ang magandang binti mo. Humagod ang mga mata nito sa nakahantad niyang mga binti, and the sexy and leering smile appeared on his lips. Wala kang pakialam sa akin. Patuloy niya, not bothering to struggle coyly. Kung yun man ang inaasahan nito. Besides, this would only make her more aware of the man's masculinity. Hindi mo dapat inaksaya ang oras mo sa pagkuha ng larawan kanina. Marami namang nabibiling ganyan sa bookstore. So common and without staying power. Kunot ang noong niyuko siya nito. Tinitigan. Hmm, not just a pretty face, he said huskily. Then his eyes lingered on her lips. Then it moved down to her breast. She gasped softly, kasabay ng pagkailang. She didn't wear any bra nang magbihis siya kaninang umaga. Walang dahilan para mag-abala siyang magsuot dahil bibiyahe siyang mag-isa.
Bukod pa sa hindi naman halatang wala siyang bra sa cotton blouse niya. Yun ay kung tuyo, subalit basa ang blusa niya at nakaplaster yun sa katawan niya. "Put me down," she said almost in whisper. May pakiramdam siyang hubad siya sa panginig nito. Ang walking shirt niya, dahil basa rin, ay halos walang tinakpan. He gave her a teasing laugh. "Now, we're even." Sa pagkagulat ni Anthony ay marahas na nagpumiglas si Olivia nang nasa harapan na sila ng guest house. Napilitan itong ibaba siya. And kung hindi pa rin ito nakahawak sa braso niya ay malamang na bumagsak siya sa lupa sa panginginig ng mga tuhod niya. Ang nakaparada sa harapan ng cottage at napapagitna ng kotse niya ay dalawang black Honda Civic, pareho ang modelo. V TEC, kanino ang mga kotse yan? Nang dumating ako'y wala ang nasa kanan mo. Kararating lang marahil. Akin ang nasa kaliwa mo. Mas modelo ng dalawang taon kaysa sa kanan. Just look at the gold emblem. He said the last two sentences with intended humor. Gold emblem? May gold emblem ba ang kotseng humabol sa kanya kanina sa daan? May gold emblem din ba ang kotseng itim? Ano na ba ang nangyayari sa kanya? She thought with despair and swayed a little dahil nanlalambot ang mga tuhod niya. "Hey, are you alright? Namumutla ka," he said with concern. Hinawakan siya nito sa braso. Marahas niya iyong tinabig. Umahon ang galit at takot sa dibdib niya. Sa nagmamadali at paikang mga hakbang ay tinungo niya ang guest house. Alam niyang sinusundan siya nito ng tingin. Hindi na siya nakakatiyak kung kaaway ito o hindi. But he could have drowned her if he had any intentions of killing her, she thought with distress.